Ayan, kulo na yung ating lugaw. Malalapit nang matatapos. Yun yun. Tapos, pang last na yan. Tapos na yung sashimi natin. So, ayun. Kulo-kulo na. Tapos, shake, shake, shake ng itlog. Ayan, shake, shake. Tapos, ang ganda-ganda ng ating taga-serve. Japanese girl, very beautiful. Di ba? Huwag natin pakita yung mukha kasi bawal yun. So, kamay lang at saka itlog. Ganyan, shake, shake. Oh, di ba? Ang ganda ng kamay niya, oh. Siya ay baby girl, Japanese girl. Ayan, ayan, ayan. Tapos ihalo yan dito. Ayan, shake pa more, shake, shake pa more. Tapos ilalagay yan dyan. Ayan. Diba? Lugaw yan. Ang pangalan niya, okayo. Ayan. Diba? Tapos, ayan. Diba? So, matatapos na yan. Tapos, ayan, nandito ako. Ayan. So, ayan, ayan, ayan.